Hello guys! Magandang araw sa inyo and long time no vlog guys. Hindi na ako nakapag-edit kasi sobrang busy ko talaga this past few days. Past few days, isang buwan na dahil! <laughs> Charot! So ayan na nga, ito na yung aming pang ilang part na ba to guys? Nakalimutan ko na, I'm so sorry. So dito nga kami next na nagmasyal nung birthday ni Dane Ethan. So ito ay ang Botanical Garden and ito pala yung mga price ng ano nila, entrance fee. So isa to sa medyo pricey talaga na lugar na napasyalan namin dito sa Baguio City. Kung mahilig nga kayo guys sa mga nature trip, sa mga flowers, and maglakad-lakad, mamasyal, mag-picnic, so bagay na bagay sa inyo itong lugar na ito kasi ang dami talagang flower dito guys. So kung pupunta pala kayo dito guys, magbaon kayo ng slippers. Ay, slippers! Or mag-shoes kayo, huwag kayo mag-heels kasi sobrang nakakapagod maglakad dito kasi nga medyo malaki yung place. Ayan guys, malawak yung lalakaran nyo. Pero paikot lang din naman siya guys. Mas malaki siya kaysa sa Mines View kasi yung Mines View parang ano lang eh, more on ano, mga paninda kaysa dun sa mismong tanawin. So ito medyo malaki talaga yung lalakarin nyo guys and marami kang pwedeng pagpicturan dito. So yun naman yung pinakagusto ko dito guys kasi maganda magpicture-picture. Syempre yung pinipicturean ko si Dane Ethan lang naman. So ayan pala yung part na yan is may malaking tree sa gitna and may mga flowers pag pumasok kayo dyan. So tara, pasok tayo. After nga namin doon sa malaking puno guys, paglabas namin, so ganito yung makikita nyo sa lugar. Meron din pala silang mga kapihan dito sa loob. So di ko sure kung may kainan, basta may mga nakita akong coffee shop. And ayun nga, mga pamilihan din. Meron din siyang mga nagtitinda ng mga halaman. Tapos meron din mga souvenir of course doon sa may bandang CR nila. Yung CR nila guys, syempre may entrance fee. Then pag iihi ka 5 pesos yata. So ganun. Lahat naman ng <laughs> place yata dito may bayad kapag iihi ka guys. Actually, pag magta-travel ka pa lang talaga sa lahat ng ihian, may bayad naman talaga guys eh. Kaya mag-prepare kayo ng maraming 5 piso guys kapag magta-travel kayo. Kasi yan yung pinaka-importante guys, lalo na kapag maihiin ka, ganun. So itong part na to guys, ayan, ang gaganda ng mga flowers dito. Pero may part na ayan guys, yung sa likod niya, medyo ano pa, walang masyadong mga makikita, puro tree. So ito pala yung part na sinasabi ko sa inyo na maraming nagtitinda ng mga halaman. So ayan part na yan guys. So padulo na ito guys. So sa dulo nito is Exit na. <laughs> Yes, exit na guys. So, ganun lang. Umikot lang kami. Basta gusto lang talaga namin mamasyal. After namin dito guys, paglabas namin.
After
So, paglabas mo dito sa Botanical Garden guys, tatawid ka lang. Tapos may mga jeep na yun na papunta ng SM. So, kami guys, as in diretso uwi na talaga kami guys. Kasi pagod na pagod na yung mga paa namin kakalakad. So, nakakapagod mag-Baguio guys. Mag-exercise kayo. Prepare nyo yung mga paa nyo pag gagala kayo dito sa Baguio. Kasi sobrang sakit sa paa, sa dami ng pasyalan. After nga ng maraming lakad, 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 lakad na ginawa namin sa maghapon guys, ay nakauwi na kami sa aming hotel and ito nga at pagdidilim na. Syempre nag-ayos na rin ako ng pang-pictorial ni Dane Ethan and ayan nga, apaka-cute talaga ng batang ere, oh, mukhang Koreano. So pinaglihi ko yata to sa Korean. <laughs> Super fan talaga ako ng mga Koreano guys before nung dalaga ako. Kaya ayan guys, ginawa ko na lang sa anak ko. Ayan oh, oh diba? Mukhang Koreano.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ano wish mo? Wish mo na. Ano wish mo?
Ano ba gusto mo?
Wish.
Ano daw yung wish?
Ano gusto mo?
Ano bang gusto mo?
Ano mangyari sa'yo?
Ano gusto mo?
Sana mga blessings pa sana pagpala ang tindahan mo. Dali.
More blessings!
At sana lumaki pa
Wish mo, ano, wish mo.
Sige na.
Ano?
More customer. Good health.
More travel, more travel, more travel!
Good health.
Good health! Happy life!
Dito.
Ganun.
Init na? Ako nang balik eh.
Ay! O, taste the cake kasi wala tayong kutsara dito eh. Okay, taste. Taste it. Oh, taste it. Yay! Yummy!
It's yummy. My birthday cake.
Kwento ko lang din sa inyo guys, alam nyo ba nang maaga si Dane Ethan ng halos isang buwan dun sa expected delivery date namin. Kasi guys, team February talaga dapat kami kasi yung due date ko kay Dane Ethan is unang ultrasound is February 19 and yung next is February 21. Tapos ayun guys, check up ko lang talaga dapat ng January 23. And ayun nga, so inay-ina nila ako kasi nga <laughs> lagi nilang napagkakamalan na manganganak na ako. Mga 7 months pa lang kasi sobrang laki talaga ng tiyan ko guys sa mga time na yun. Kasi ang liit ko lang na babae guys eh, tapos ang laki ng tiyan ko. Kaya every time na magpapa-check up ako, lagi talaga yung sinasabi, nung mga 7 months na ako, oh, manganganak ka na ba? Ganyan, ganun. Puro sila ganun. Kaya nung last check up ko nga ng January 23, ayun, inay-ina nila ako that time. And doon nga nalaman na nasa 2 cm na daw yung ano ko, yun. <laughs> Yung inay nila guys, 2 cm na daw.
Ngayon, after nun guys, is hindi na nga nila ako pinauwi. So, naglakad-lakad lang ako. Kasi usually naman daw, mga bandang hapon, ay manganganak na daw ako. So, excited pa sila guys. Ayun, kinahaponan pagbalik ko doon sa lying in, inai ulit nila ako and sabi nila nasa 8 cm na daw ako. Pero, yun nga guys, wala akong nararamdaman na sakit. Kahit anong masakit, hindi talaga masakit. Ganun. <laughs> So, hindi humihilab yung tiyan ko, kaya hindi ako makakaire. So, ayun nga. So, sabi nila, sobrang taas daw ng pain tolerance ko, kaya wala daw akong nararamdaman. So, nag-antay pa kami ng mga ilang araw guys. Ang dami ko nang nakita na nanganak sa harapan ko. Tapos ako kain-kain pa, may mga namamilipit sa harapan ko guys. So, yung mga nanganganak ay nakatingin na lang talaga sa akin. So, sana all daw. So, tapos ako naman sana all na lang nakakaramdam ng sakit para hindi ako tumagal ng ganun katagal sa lying in. So, tumagal kasi ako sa lying in guys ng 4 days. So, sa ika 4 days ko guys, nag-decide na sila na saksakan ako ng pangpahilab para tulungan akong humilab nga yung tiyan ko para manganak na ako guys. Kasi nga 4 days na. Kaso guys, after akong tusukan ng pangpahilab, kinagabihan is wala, humilab lang siya ng konti. Tapos, mga madaling araw, so nararamdaman ko na hindi ihi talaga yung nangyayari kasi mabilis talaga yung pagbulwak niya. Ganun. So, yun pala is, yung panubigan ko guys is nag-leak na. So, doon na kinabahan yung mga staff doon sa lying in. And kinaumagahan nga is nag-decide na sila na ilipat ako sa hospital. So, pinapili nila ako. So, sila yung magdadala sa akin sa hospital kung sa public ba or sa private. So, kami, ako talaga nangangamba ako kasi guys, hindi ganun kalaki yung naipon naming pera para sa private. So, ako sabi ko sa public na lang. Kaso kasama ko that time yung mama ko. So, mama ko talaga yung laging nasa tabi ko that time. Kasi yung asawa ko nagwo-work pa siya noon. So, ayun nga, hindi ini-expect na dadalhin na nga ako agad sa hospital ng mga panahon na yon. Tapos, ayun nga, yung mother ko, ayaw niya kasi nga, sa public daw, aantayin kang mag 50-50 bago ka asikasuhin. So, ayaw ng mother ko. Kaya sa private kami nagpadala. Umalis kami ng 11:30 yata nun sa lying in and nakarating kami sa hospital ng 12:30. Tapos, chinek up na nila ako agad doon. Tapos, ayun, inaiiyak ko and doon nga is pag-check is nasa 5 cm na ako. Pero yung 5 cm daw is dapat masakit na din talaga yun. Kaya ang ginawa nila guys, sinaksakan nila ulit ako ng pangpahilab na 5 drops daw para daw mamalipit daw talaga ako. Ganun. <laughs> Salbahe yun, charot. So, ayun nga, mga isang oras lang after nung pagsaksak sa akin ng pangpahilab is ayun, lumabas na si Dane Ethan. Wala pang 10 minutes guys, lumabas na si Dane Ethan. Sobrang bilis kong nanganak. So, nagkagulatan na lang yung mother ko tsaka yung asawa ko dun sa labas na nag-aantay sa akin na nanganak na pala ako. Kasi hiningi nung mga nurse yung cellphone nila para picturean daw si Dane Ethan. So, that's the kwento guys sa panganganak ko kay Dane Ethan. And Yun din yung reason kung bakit medyo nag-aalangan na kaming sundan si Ding Ethan kasi nga baka hindi na gano'n yung mangyari sa susunod and mas malala pa guys. Ayoko ma-CS. So ayun guys. So planning pero hindi planning. Ganun. <laughs> Charot. So anyway guys, ayan nga at dumating na naman tayo dito sa dulo ng aking video. Again guys, thank you again for watching and from pagsusubscribe. Ay, Inglesera. So ayun lang guys, hanggang dito lang ang aking kwento and samahan niyo na lang ako ulit sa aking susunod na video. Again, thank you for watching and see you next time. Bye!
So that's it guys. Bye!
Bye! Wait! Wait for me. Bye!
Bye everyone! We're going to sleep.
See you next time.
Bye!